Ops, alas 11 na po ng umaga ngayon pong July 24. At syempre po mga kalaki, sa mga nagla-lunch dyan, aba habang kumakain kayo at habang nagpe-prepare kayo ng lunch, buksan nyo na po ang cellphone nyo at kunin nyo na ang mga tips na magaganda na mga code na pangmalakasan nating mga 6-digit lucky numbers na pang jackpot po ang Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po, pwede nyo na pong kunin, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang magagandang numero. Kung ready ka na mga kalaki, ibibigay ko na po sa iyo. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na po ang ating mga 6-digit lucky numbers habang walang ay, yan may bibili na. Sige, ano po yon?
Cobra nga ay pineapple.
Naka-pa-plastic natin yung sting.
Plastic na lang. Pa-plastic.
Cobra po nakabote. Okay. At syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers. Umpisa na po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 27, number 39, number 54, number 16, number 63, number 48, number 33, number 27, number 18, at number 12. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang ating 8-digit lucky numbers abroad. Number 13, number 26, number 8, number 29, number 35, number 37, number 16, at number 4. At isunod na po natin mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ito na po, number 21, number 26, number 29, number 32, number 36, number 15, at number 8. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, number 10, number 12, number 16, number 18, number 21, number 23. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ilista mo na rin mga kalaki. Number 2, number 8, number 5, number 5, number 1, at number 7. At syempre po mga kalaki, ito na po yung 5-digit lucky numbers abroad po. Nako, ang dami po nagre-request nito sa akin na lalong-lalo na po dyan sa mga abroad. 5-digit nyo, ito na po mga kalaki, kunin mo na. Number 24, number 37, number 39, Number 20, 31, at number 25. Ayan po mga kalaki. At syempre, yan po yung mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalaki ang mga prices ng mga lotto. Bago ko po ibigay ang mga lotto numbers ba sa mga Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ingat-ingat po kayo sa mga fake na account mga kalaki yan. Nako po, baka mali kayo nang nasasalihan ng private consultation. Hindi po ako yan. Mali rin po kung nakaka-follow kayo sa maling account. Nako, hindi po ako yan mga kalaki. Subukan nyo pong i-chat yung mga fake account na yan. Hindi po yan. Subukan yung tawagan, hindi po sasagot yung mga yan kasi mga fake po sila mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Ingat-ingat kayo ha. Red Parunquin na merong 170,000 followers po. Ito mga kalaki ang ipa-follow nyo. Dito kayo magpa-private consultation. Pwede niyo po ako makausap dito. At syempre po kasama ko po si Lola Carmen sa picture. Naku, ginagaya kasi yung mga picture natin. Kinukuha, ginagawang profile. Naku, hindi po ako yan. Ingat-ingat po kayo. At syempre po, meron tayong second account, Aris Gatchalian. Ito po muna ang gamit nating account ha. Tandaan nyo, Red Parunquin na may 170,000 followers. At syempre po mga kalaki kay meron tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa amin sa private consultation. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng po mga kalaki. Okay? Araw-araw po may mga nananalo rito sa mga private consultation natin, sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. I-check nyo po, legit po yung mga account na yan. Kahit i-message nyo sila, talagang nanalo po sila. At sa mga gusto po na subukan ng private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? At syempre po, may discount po sa mga unang sasali po ngayon na ngayong araw na to, naku, humabol na po kayo. Bibigyan ko kayo ng discount kasi good for 3 months po ang membership at para member ka sa akin ng July, August at September, okay? At syempre po mga kalaki, pag ikinode ko ang Birdman at Bircher mo, malay mo dito ka pala suswertehin sa amin. Kaya subukan mo na. At syempre, bago ko po ibigay ang ating mga lucky numbers na pang Lotto Jackpot Pilipinas, ang lucky numbers po namin, 3 days po inaalagaan niya na bago po bitawan. Okay? Ito na po ang Lotto Pilipinas, 642. Kunin mo na sa mga may gusto, ilista mo na. Number 19, number 33, number 21, number 27, number 14, at number 7. At ito naman po ang 645, number 33, number 38, number 21, number 24, number 26, at number 40. At ito lang po ang 649, number 42, number 28, number 20, number 16, number 10, at number 5. At ito lang po ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 36, number 45, number 49, number 19, number 7, at number 11. At ito na po ang pinakalaks mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 35, number 26, number 28, number 16, number 51, at number 44. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Isa-shout out po natin si Ma'am Shelo Ari, ano to? Ma'am Shelo Consolacion. Ayan, Ma'am Shelo Consolacion po ng Barangay, uy, ito, Barangay Sinipit, Bubon. Uy, San Jose City, Nueva Ecija. Marami, marami po salamat dyan sa mga taga Sinipit, Bubon, Nueva Ecija, San Jose. Hello po sa inyo mga kababayan. At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po siya ng 2-digit lucky numbers sa jueteng, yun po ang request niya. At syempre po sa mga jeepney driver naman po dito sa may, ayan po, sa may Cainta Rizal. Ayan po sa mga taga-driver po dyan, mga jeepney driver, tricycle driver. May taxi na ba dyan sa Cainta? Kasi nung tumira kami dyan sa Taytay, parang sa Muzon, wala pang taxi eh. Hello po sa mga driver dyan, lahat po dyan. Saludo po ako sa inyo. Humihingi po siya ng 3-digit lucky numbers. Bibigyan po kita. At sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message, comment lang ng comment, at share ng share ng video at dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!